Hello, welcome to Water Sign Philippines. So, ito yung ating crystal reading para sa mga water sign. Let's start your reading. Ano yung mga naghihintay sa water sign? Cancer, Scorpio, Pisces. By the way, if you want to book a personal reading, dito ha, dito nyo ako mahahanap, TikTok, Unipre, sa Facebook page, Madam P, Virgo Philippines, Libra Philippines, Water Sign Philippines, Unicorn Princess Tarot, hashtag Madam PTV. Yan yung mga pwede mong ilagay na hashtag sa Facebook para ma-search mo yung pinaka-page namin. Unfortunately, hindi kasi lalabas pag yung sinearch mo is yung Facebook page na Madam P. So, let's start. This is for the sign of water sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Ano yung naghihintay sa'yo pagdating sa love? Crystal reading to. So, I will just get your energy. Sana makuha ko yun sa'yo. Pag hindi ka nakarelate sa mga sinasabi ko, wag mong pilitin. Ano meron sa mga water sign? Please tell me. Please show me. Para sa mga water sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Okay. So actually, marami akong taong nakikita dito. I can see a lot of people dancing. Ayan. May nakikita tayong okasyon. Tell me more for water sign. For water sign. Okay. Nakakita tayo ng mga taong pinagchichismasan ka, pinag-uusapan ka. For water sign. Cancer, Scorpio, Pisces. Anong mga messages dito? Okay. I feel like you need to get out of a situation na parang nagpapahirap sa'yo, hindi ka masaya dito. Alam mo yan eh, pag may mga kulang, may sitwasyon kang kailangan alisan.
If you don't feel welcome, hindi mo gusto yung place kung nasaan ka, you should get out of there. I can see a person na malapit sa'yo na who is unhappy. This person is wearing a false mask. Hindi siya nagiging totoo sa'yo. It could be a person with a child. Yeah. May mga bagay siyang gustong itanong sa'yo. Tell me about this. For the sign of water sign. Hindi mo pa lubusan kilala itong taong to. Meron siyang mga bagay na itinatago or anyo, kaanyo-anyo na itinatago niya sa'yo. I feel like this person is your living nightmare. Your living nightmare. Messages about love. Tell me about love pagdating sa mga water sign. Messages pagdating sa love para sa mga water sign. I just can see the word. I mean, not the word, the card, the judgment. Huge awakening ang possible na nangyayari na sa'yo ngayon. Yeah. I feel like may mga bagay sa sitwasyon mo yung alam mong like, this is not who I am, this is not what I want. Nakita nga pala ako na naglalaba. Or if you are someone na nakapagtrabaho na sa bukid or may kinalaman sa mga halaman.
Pagdating sa love, anong meron? Huwag mo ito hanapin sa mga pwesto or lugar na hindi mo yun doon makikita. O high chance that yung love for you, kung meron ka ng love ngayon, hindi mo to inakalang makikita or matatagpuan mo to sa lugar na doon mo sila makikita. Nahihirapan ako dito sa ano mo, sa energy mo. Parang hirap na hirap ka. Tambak. Nakakita rin ako ng mga tambak na gawaing bahay. Pagluluto, paghuhugas. Someone is really spying on you. Naka-espiya. I just saw the star. I just saw the star. And mga evil eyes. I don't know if you do have evil eye. Na messages pagdating sa love for water sign. Okay. I feel like you will reach the dream that you have pagdating sa love. I can see some of you, maybe you dreamed about having a house na malaki, may swimming pool. If you dream about that, if you wish you have that, there's a possibility na ma-achieve mo ito. Yeah. One of your wishes, narinig siya ng spirit guides mo, ng angel guides mo, and they are about to make it happen for you.
So, nakakita tayo dito ng images wherein may mga dreams ka na matutupad para sa'yo, pero kailangan mong, I can see the picture of Princess Diana. I don't know kung may napanood ka bang mga video na may kinalaman kay Princess Diana recently. This is a confirmation. Nakita ko dito ng hook. And like, this is signifying as a death card. So, there's something that you need to end. Para matupad yung mga pangarap mo, meron kang kailangan i-end. Pagdating sa love, I can see someone who is like riding a bus. So maybe itong taong ito is someone na nakita mo sa bus, or both of you is nagkaroon ng pagta-travel na may kinalaman sa bus. So magkasama kayo. Kahit magkaiba ng upuan, basta magkasama. Both of you riding a bus. And maybe you have already talked to this person while he or she ay nasa ospital. Something to do with hospital. So, pwede may mga balita, ang mga picture na nasend sa'yo na may kinalaman sa hospital. Pwedeng siya ay na-aksidente or what, or may something na operahan sa hospital and then updated ka about that. This could be a reading. For the near future para sa mga water sign.
Well, I feel like you are the Eight of Swords. I just saw the Eight of Swords. Kailangan mong umalis sa something na nagko-control sa'yo. Because if you don't do that, nothing will happen. Ikaw ang kailangan umaksyon dito sa bagay na ito. Alam mo yan kung saan ka nakukulong. Hindi mo naabot yung full potential mo because of this. Nakakita tayo ng taong paparating sa buhay mo. Well, actually, nakakita ko dito ng ano, taong paparating sa buhay mo. Like a chariot, Cancer energy. Pwedeng malayo pa tong person na to. May pagkakalayo, distance. And water sign. Hindi ko rin alam kung nanonood ka ng mga, ano ba yun, K-drama or Chinese drama. Kasi parang yung mga suot na nakukuha ko dito is yung suot ng mga may kinalaman doon sa mga tauhan yun doon. Like yung mga ancient king nila. Mga emperor. Iba yung itsura nila eh.
Yeah, I can see a big house, honestly, sa'yo. And there's a customized bed dito. Customized bed, a very beautiful garage. Garahe. Bago mangyari yun, there's a lot of ending. For water sign, I can see an evil eye. Be careful. You have to use protection. Nakakita tayo ng evil eye. I can see you getting married in the future. May nababasa akong pangalan eh. Kanina para siyang, ito yung mga nababasa akong pangalan. I can see a lot of pirma. Lalo na kung marami kang kailangan papirmahan ngayon. Yung pangalan is Rafael, Rafaela, L, as in E-L, like Ella or what. And kanina may nakita akong best friend, so this could be a best friend. Anyway, I just can see you getting married to someone. You will soon be happy. You will soon be happy.
I can see your spirit guides, your angel guides watching over you. Lagi silang nandyan. Okay, so ito lamang po yung ating reading. I-end ko na po dito. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.